Putya, totoo.
Sabi, sige, sabi mo. Sabi mo. Ano sabi mo kagabi?
Gusto ko yung casual mong inabot, anak.
Alin, alin.
Kilala ko tong mga to, walang mayaman sa kanila. <laughs>
<laughs> Tapos nilalagay lang sa couch.
Wait lang ah.
Tapos nilalagay lang sa couch.
Oo. O nilagay sa couch, parang nakatapon lang. Eh, sabi ni Fhukerat, paabot. Tapos, hindi ako makapaniwala. Sa'yo to? Gumanon pa ako, di ba? <laughs>
Ninakaw ko yun. Ninakaw ko lang yun.
Sabi ko, ito yung iyo? As in, dinouble check ko pa. Baka mamaya. Sabihin nila.
Eto ba?
<laughs> Yes! Yes! My successful sister!
Saka ito?
<laughs> Pucha, nagulat kami ni ano eh, Kuya Benedict eh.
<laughs>
Pagkita namin, lumaki mata namin. Sabi ko,
Si Benedict, sobrang laki ng mata ni Benedict.
oo, guys, yung, kasi mahal yan eh. Sobrang mahal. Tas mahirap pa magpa-reserve ng mga matte black.
<laughs>
Ikaw ah, pag yan, Green Hills lang.
Hindi. Ano sa akin to, regalo?
Kaya nga. Eh, oh, kilala naman kita eh. Kilala ko si Fhukerat, guys. Hindi siya gagastos ng pera sa mga luxury. Unless regalo siya. Kasi ano siya eh, si Fhukerat, palaging family first, di ba?
Ah.
Ganda ng linya ko doon, gago. Hindi ko na mukhang pera.
Super. Alam mo sino nagbigay?
Sino? Baka si Miss Hera, ganun. Hindi ba?
Anak ng taga.
Ano na naman?
Sobrang OA mo naman.
Pag ikaw talaga, basta. Grabe ah. Uy, sure ka sa'yo yan ah.
Sabi ni Benedict, shit. Ganun lang siya.
Noong una binuhat ko, tapos nagulat ako. Nakita ni Father.
Kaya nilagyan ko ng fur eh. Di ba may fur siya?
Oo.
Binalot ko siya ng fur para syempre matapunan, mababa ang value.
Nung una, hindi ko alam kung ano to eh. Nung tinabi ko yung fur, nakita ko yung Lady Dior na chain. Sabi ko, ah! Tapos lumaki, nagtinginan kami ni Kuya Benedict na, kanino yan? Sabi ko, kay Fhukerat daw. Tapos <laughs> nagtinginan kami. <laughs>
<laughs> Natinginan lang kayo dalawa.
Oo, chinek ko kung may at, ano.
Tapos alam mo si Perlas, gusto ko siya sampalin.
Gas, bakit?
Alam mo, dinaganan niya, dinaganan niya. Ang ina niya. Grabe. Ginano niya lang. Dito yung bag. Dito yung bag. Ginano niya.
Oh, naku!
Ganun lang siya.
Uy, ingatan mo yan ha.
Ang ilong bakla ka.
Ingatan mo yan. Bawal sa sunlight, bawal din sa ano, masyadong humid na lugar ha.
Ano?
Ingatan mo yan. Dapat matuto ka mag-alaga ng leather. May ano yan eh.
Oo.
Temperature, chuchu, ganun yun eh.
Oo, kaya pag nadumihan nga daw, mababa daw yung value eh.
Oo, tsaka yung mga alcohol, ganun, ingat ka. Baka mag-iba bigla, masustain bigla.
Oo.
So, pag ipapalinis mo yan, dapat dun sa professional. Kasi, guys, syempre naman, pumapalo ng 300K ang bag natin.
Sobrang OA na. Diyan ba?
Pero deserve mo yan.
Thank you, ma.
Ganun talaga ang epekto pag marami kang pinapasaya at sobrang sipag mo.
Sobrang wala ng tulog para lang magkapera.
Kaya nga eh. Kaya nagulat nga ako eh, nakahabol ka pa eh. Nung narinig mo na ano, hindi na daw kaya ni QD, sabi ko, ah, si Fhukerat din for sure, ano yan, magpapahinga yan. <laughs> Kasi walang ano eh.
Mm.
Grabe, parang everyday yung ano nyo.
Ganap.
Live selling. Oo, tapos grabe. Pero nagulat ako si Fhukerat, pak na pak yung <laughs> outfit niya.
Play.
Pero proud ako sa'yo. Very composed ka kahapon.
Doon.
Very, very, very expensive.
Junior.
Oo, very conservative lady ang peg ka kahapon. Hindi masyadong ano.
Siyempre, ito yung designer ko. Diba?
Good job po.
Masabog, di ba?
Kailan ka babalik?
Saan?
Sa inyo?
Mag-ipon lang ako ngayon dito, tapos uwi ako doon, magsistay ako doon ng mga one month kasi gusto ko din magstay talaga doon.
Hmm.
Kasi na-miss ko na yung mga contents ko doon sa amin. Gusto ko yung bahay ko, yung background ko.
Eh, wala kang choice.
Oo.
Successful ka dito. Hinahanap-hanap ka dito.
True.
<laughs> Di ba? O, basta ano lang.
Gusto ko pumunta dyan sa inyo. Gusto ko pumunta dyan sa inyo, tapos gawa tayo ng mga mukbang-mukbang vlog dyan.
Oo, oh, go lang. Sige, bago ka umalis ha.
Ay, hindi, kahit ngayon na. Tapos alam mo ba, yung bag ko gano'n, tapos ito yung perfume ko doon sa loob.
<laughs>
Alam mo sino namigay nito?
Sino?
Dio.
Ah, so yun ang sagot mo. Nakapag, ano ka na, nakapagpili pili ka na.
Ha?
Nakapagpili ka na ng tao, lalaki.
Kailan ka pupunta sa ano, sa Tomas Morato, magpa-party-party ka doon? Kasi maganda doon mag-party doon eh.
Eh, go. Bagay sa mga edad mo. Ako, hindi ko na kaya.
Kagabi sana, lilipas na kami.
Eh, basta mag-ingat ka, Fhukerat, ha?
Oo.
Ingat ka sa mga tao.
Makasama naman ako mga ano, manager at saka assistant.
Hmm. Oo. Dapat yung pinoprotektahan ka, tapos ingat ka din sa mga pinapakita mo, ha? Baka mamaya yung lato-lato mo nasa ex na.
Yes! Nakikita naman lang.
<laughs> Yung sayo pa naman ni Fhukerat.
Ah, yes. Yeah, oh, eh, ang sarap nun. Oh, yes. Makuha mo yun ah. Ay, Andrew, Andrew, sige pa, sige pa.
Ah. Hindi ko branding. Pag ako talaga.
Sige pa.
Baog gupit. Bagong gupit.
Alis muna ako, bye-bye.
Oo, umalis. Feet, ano.
Alis muna ako, nainis ako sa mukha mo eh.
Sige.
Ay! Hindi, may kailangan lang akong gawin.
Hindi, joke. Oo, joke lang, syempre. Bye-bye! Bye-bye, anak. Live si Jenny. Ate Jenny. Ay, sakit. Hala, baka masyado na akong... Tungkol na kasi, sabi ko sa kanya hanggang eyebrow lang. Pabitin na. Iksi ng paiksi. <laughs> Ba't di ko napansin? Kanina okay lang yung buhok ko ah. <laughs> Hindi siya ganyan kaiksi kanina. Thank you, Papi Chulo. Tangina, hindi naman ganito buhok ko kanina. O baka sa video lang. Tangina. Walang basket si Ate Jenny ngayon. Ah, okay. Kaka-live niya lang ba? Baka gusto niyo muna kausapin yung mga ano niya. Mga ano niya. Guys, bigyan natin chance si Ate Jenny makipag-interact. Ay, yun, nawala. Invitation off.